Magandang umaga sa lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa uri ng pag-aayos o pag-aanyo ng pahina ayon sa Scholastic Journalism nina English at Hach. Una na rito ang timbang na kaanyuan, Perfect Balance Makeup. Ito ay isang uh, lumang pamamaraan ng pag-aanyo. Ang isang malaking ulo ng balita sa gawing kanan ng pahina ay tinitimbang ng isang ring malaking ulo sa katapat na gawing kaliwa. Ganito rin ang pagkakaayos ng maliliit na ulo ng balita at ng mga larawan. Sa pamamaraang ito, ang pangunahing layunin ay makamit ang perfect balance sa pahina. Isang malaking ulo ng balita sa kanan ay tinutumbasan ng katumbas na malaking ulo sa kaliwa. Sa ganitong paraan, ang mga maliliit na ulo ng balita at mga larawan ay maayos na inilagay upang lumikha ng harmonious visual effects. Pangalawa, ang babaitang na kaanyuan, brace or focus makeup. Ang mga ulo ng balita pati ang kanilang teksto ay nasa babaitang na ayos na paraang isang suhay ng bahay. Pakanan o pakaliwa, mainam ang paggamit nito kung ang isang balita ay lubhang napakahalaga kaysa ibang mga balita. Dito ang mga ulo ng balita at ang kanilang mga teksto ay naka-arrange sa isang stair-step style. Ang pamamaraang ito ay kapaki-pakinabang kung mayroong isang balitang mas kritikal o mas mahalaga kumpara sa iba, kaya't lumilitaw na nakatuon ang atensyon sa pangunahing balita. Pangatlo, ang bali-baling column na kaanyuan o broken column makeup. Ang pahina ay pinaghahati-hati sa maraming maiikling bahagi upang magkaroon ng espasyo para sa maraming maiikling balita. Pinupwesto ang malalaking ulo ng balita at ng malalaking larawan kung saan kaakit-akit tingnan ang mga ito. Nakakamit ang simetriya o symmetry o proporsyon sa maingat na pag-aayos ng mga larawan at mga inilathala sa paraang hindi maglalamangan ang mga ito, sanhi ng kalapitan sa bawat isa isa. Ang pahina ay nahati-hati sa ilang bahagi upang magbigay daan sa maraming maiikli at magkakaibang balita. Ang mga malalaking ulo ng balita at larawan ay nakaposisyon upang maging kaakit-akit. Ang tamang pag-aayos ay nakakatulong sa pagkamit ng symmetry sa presentasyon ng mga nilalaman. Pang-apat, natatago o di karaniwang timbang na kaanyuan, contrast and balance or occult balance makeup. Magkalayo na parang dalawang batang naglalaro ng seesaw, ang malalaking ulo pati na ang kanilang teksto at ang mga larawan o ilustrasyon. Tinatawag din itong di karaniwang timbang sapagkat ang pinagtitimbang ay hindi kapwa larawan o kapwa tekstong karaniway nakakahon, kundi larawan sa teksto o teksto sa larawan. Ang layout na ito ay tila naglalaman ng malalaking ulo ng balita at teksto na nagkahiwalay sa isa't isa, na tila naglalaro sa isang seesaw.
Dito ang pag-uugnay ng mga larawan at teksto ay hindi karaniwang magkatapat, nagdadala ng, kan- ng kakaibang pananaw sa mga mambabasa at nagbibigay diin sa mga pangunahing elemento ng pahina. Panglima, makabagong kaanyuan o streamline makeup. Kasintulad nito ang kaanyuang di karaniwang timbang. Subalit, dito ang pangalan ng pahayagan o nameplate ay pinalulutang, floating sa, sa gawing kaliwa o sa gawing kanan o sa gitna ng pahina. Ang mga ulo ng balita ay estilong malaki, maliit, cap and lowercase o C o C, pantay kaliwa, flush left, sampung puntos or ten points ang taas ng mga titik ng teksto. Mahigpit ang cropping or closely cropped ng mga larawan. Karaniwang quarter box ang ginagamit sa pagkahon ng mga ulo ng balita o ng mga lathalain upang mabigyan ito ng pansin. Ang makabagong kaanyuan ay karaniwang ginagamit sa anyo ng mga pampaaralan na pahayagan. Sa pamamaraang ito, ang pangalan ng pahayagan ay binebenta o nagpapakita sa isang floating na estilo at ang mga ulo ng balita ay kadalasang gumagamit ng cap and lowercase para sa epekto ng pagbabago. Ang mga larawan ay nakakrop ng maayos at ang layout ay karaniwang ginagamit para sa mga modernong pahayagan. Pang-anim, kaanyuang circus or circus makeup or jazz journalism makeup. Ito ay isang magulong kaanyuan. Nagpapahiwatig ito ng paghihimagsik sa dating kaanyuang may timbang. Malalaki at maraming uri ng tipo ang ginagamit sa pagbino ng balita or screaming headline. Walang kaayusan ang mga larawan, teksto at ang mga iba pang bagay sa pahina na parang bagang nagpapaligsahan ang mga ito sa pagtawag ng pagsintulad ng isang tagasigaw or barker sa isang carnival. Isang magulong disenyo, ito ay nagpapakita ng chaos at kaguluhan. Inilarawan nito ang pagkakaiba-iba ng mga tipo at malalaking headlines na tila walang kaayusan. Ang mga layout ay maaaring magdulot ng tensyon sa mga mambabasa dahil sa paglabag sa tradisyonal na pag-aayos. Ang estilong ito ay katulad ng isang barker or crier sa isang carnival na sinusubukang makahagilap ng atensyon. Para sa buod ng uri ng pag-aayos o pag-aanyo ng pahina, ang mga uri ng pag-aayos ng pahina ay bumubuo sa estruktura at visual na atraksyon ng mga pahayagan. Sa timbang na kaanyuan, ang layunin ay makamit ang balanse sa pagitan ng mga headlines. Sa babaitang na kaanyuan, ang mga balita ay nakaayos sa isang stair-step na estilo para sa pagpapakita ng mas mahahalagang impormasyon. Bali-baling column na kaanyuan ay naghahati ng pahina para sa maraming maikli at magkakaibang balita, nagdadala ng symmetry para sa presentasyon.
Ang natatago o di karaniwang timbang na kaanyuan ay nag-aalok ng kakaibang arrangement sa mga headlines at tekstong tila nasa seesaw. Ang makabagong kaanyuan ay gumagamit ng contemporary style, kadalasang may mga floating elements at modernong fonts. Sa huli, ang kaanyuang sirkus ay nagpapakita ng magulong disenyo at chaos na naglalayong makuha ang atensyon ng mambabasa. Maraming salamat at naway may naintindihan kayo sa aking pag-uulat.